Can I statement quick lang? Statement lang na mabilis, okay? Okay na? Okay. So yung main concern ko ngayon bilang minority leader, bilang tagapagsalita ng minority, bilang isang nasa oposisyon, ay yung tingin sa atin ng buong mundo. So dalawa pong main concern. Una, meron tayong mahigit 10 milyong Pilipino na nasa abroad. Napakaraming Pilipino nagka-travel every day. Pangalawa, yung investment sa ating bansa. Hindi sustainable yung paraan kung paano natin ina-address ang corruption, ang massive corruption. We have to address it, ah. We have to address it. We have to be decisive. Kailangan may major reforms, tunay na pagbabago. Kailangan may makulong. Pero the way we're doing it, na parang circus araw-araw, lubusan na apektuhan ang image ng ating bansa. I'll give you an example. Yung paggising natin ngayong umaga, yung issue tungkol kay Senator Joel Villanueva. <clears throat> Okay, all senators can defend themselves. Sa minority, they can defend themselves. I'm really hoping na nagkamali lang si Ombudsman Remulla at mali ang binigay ng staff niya kasi malinaw na malinaw, dinismiss na yung kaso na yan. Klarong-klaro po yan. Wala siyang isusulat sa Senate President, sapagkat na-dismiss na yung kaso na yan. At kung titignan mo bakit na-dismiss, <clears throat> malinaw na hindi marireverse. First, ang pirma ni Joel doon ay forged. Hindi niya pirma. Pangalawa po, ang nakalagay sa letterhead, Buhay Party List. Siya po ay representative noon ng CBAC Party List, no? So this is not even a debatable matter. So I know Boying Remulla. He is a man of duty. May sense of duty yan. Nabasa ko mga statements niya bago siya maging ombudsman. Naniniwala ako gusto niya ng tunay ng pagbabago. Marami akong issues na hindi agree sa kanya, but I see his sincerity na gusto niyang parusahan ang dapat parusahan. Unfortunately, parang naging circus nga, palakasan ng palakpak. And we know that there are certain people who are against Joel, who are against the minority. So, habang ginugulo ito ng mga mastermind, sila'y nakakawala. Isipin niyo po, no? Kung unang araw na sinabi ng Pangulo, mahiya naman.
Harassment sa inyo in part of the opposition?
Let's see, after Ombudsman Remulla sees the documents na prinovide na rin. Yung iba dun, sa inyo sa media na mismo, lumabas. Yung iba kay Senator Joel, di ba? So sa akin, right now, benefit of the doubt, nagkamali lang. Right now. Pero yun nga, makikita nyo tuloy ngayon, in context ng flood control, na talagang yung iba sa amin ay target talaga.
Pero sir, ano pa
Sir, sinong umaatake sa inyo? Sino?
Sorry?
Sino ang umaatake sa inyo sa Senado?
Well, many, but definitely the mastermind. Hindi ba si...
Can you name the mastermind?
We've named it many times and of course lumalabas ngayon sa hearing hanggang kay Mr. Zaldy Co. But wala naman, kayo ba naniniwala kayo hanggang dun lang yon? I don't think there's one mastermind. I think it is a group of people who came together, maybe stumbling into it. Yung latest ko narinig is that nalulun sa sugal sila Bryce at kailangan nila ng pera, so wala naman sa usapan ghost, napunta sa ghost, nagustuhan nila, natuto, inexport din nila sa ibang district engineer. That can be true or not, but until now, I have not heard from the DPWH, from the ICI, DOJ, or Ombudsman, a working theory. Napaka-importante sa kahit anong investigasyon ng krimen, ano yung kwento, ano yung narrative, ano yung working theory. Kasi dun mo makikita yung motibo, di ba? And ano, I mean, obviously, RJ, we have some people in our minds, but we'd rather the evidence speak for it. Eh, hindi ako naniniwala dun sa mag-name ka muna to follow yung ebidensya. Dun ako sa lumabas muna yung ebidensya, tapos alam na natin kung sino, di ba? So all throughout, yung kay President Erap, kay President GMA, yung kay yung mga investigasyon in the past, di ba? Nauna muna yung ebidensya, saka kami nagsalita. So yun lang pakiusap namin na ituloy-tuloy natin yung investigasyon na to, pero huwag tayong payag na ma-distract. Di ba? Kung sana pending yung kaso at saka dapat siyang alisin, di kahit member siya ng minority, kahit sino man siya, di ba? Kahit Senate President siya. Pero ngayon na nakita nating maling-mali, sana tayuan ng buong Senado at sana nga nagkamali lang and medyo madisiplina ni Ombudsman Boying yung nagbigay sa kanya nun.
Sir, anong advice nyo kay Senate President kayong ipapareceive daw sa Senate yung particular na inilabas ni Secretary?
It's not for me to advise the Senate President, di ba? But yun ang difference ng minority leader at saka ng Senate President. The Senate President is not only the father of the majority. Siya din ang tatay ng buong Senado, di ba? So pagka ang Senado na inaatake o kahit membro ng minority, kahit independent, pero foul, mali, ang mabubugbog yung institusyon. Tandaan nyo, 24 lang kami. So napakadali na maglabas ang ombudsman ng para sa walo, siyam, and then gibain ang Senado. But I'm not ready to say that intentional to sa part ni Ombudsman Remulla. Ako'y naniniwala, mali yung pag... Remember, saan ba nag-umpisa to? Isa lang, kay dating Secretary Leila de Lima.
Na sa kagustuhan niya ipakita na patas siya, hindi lang kalaban ng Aquino administrasyon ang kinasuhan, kinasuhan din si Joel Villanueva kahit na walang pruweba, walang ebidensya, at kahit mali. Kahit sa confirmation hearing niya, inadmit niya na kulang na ang pirma, ang letterhead, Buhay Party List. Ang pirma, hindi pirma ni Joel, tinuloy pa rin niya. Di ba? So, yun, Ombudsman Remulla does not deserve advisors like Leila de Lima kasi mapapahamak ka lang. Mapapahamak. Unfortunately, malakas ang boses ngayon sa administrasyon at sa House of Representatives for her own purposes. This is not for the people. It's their own politics.
Sir, i-raise nyo rin po ito bukas since sasalang sa budget ang ombudsman.
I'm waiting what his response after he reviewed this, di ba? There are some debates for me that are worth it. There are some debates na it's just a show, di ba? So sa akin, whether harapin siya o hindi sa budget, it's a matter of what's right or wrong. Assuming he wants to reverse that, may proseso yan. Kung gusto niya i-revive, may batas yan, may proseso. Pero hindi naman pwedeng biglang susulat ka at sabihin mo yung mas maagang desisyon na re-reverse na later on ang masusunod. Di ba? Hindi naman pwede yun. Malinaw yon. Walang due process nun. Martial law na tayo nun.
Sir, kauupo lang ni Remulla pero palpak na agad yung impormasyon yata at yung pinahayag niya.
It happens, and as I said, let's give him time to review it. Malinaw na malinaw naman yung mga dokumento. So I'm looking at the bigger picture. The news here for me is not the mistake, but rather, is it an unwitting, kasi pwedeng wittingly o unwittingly yung atake sa Senado eh. Unwittingly na yung ibig sabihin, di mo sinasadya, hindi mo alam atake. Kasi finid ka ng mali. Wittingly means talagang nag-target ka. And I don't believe Ombudsman Remulla will do that. I think his heart is in the right place, pero napakaraming boses. Remember, no? Bawat distrito na may project ang 15 contractor na to, nagtuturuan na yan. Kasi may politika dyan eh. May naglalaban na mayor dyan, may naglalaban na governor dyan, may naglalaban na congressman dyan, di ba? Sa national, ganun din. Bawat gawin ng pink, galit DDS, galit DDS, galit yung Marcos, galit. So, iba-iba na kampihan ngayon. But yun nga ang point ko po, di ba? When does politics give way? First, bansa na natin tinatamaan eh. Mga Pilipino, pag nagta-travel, kinakansyawan na, nakorap kayo eh. Bilangin nyo ha. Duda ko walang 10,000 taong involved dito eh. Sama mo na lahat ng DPWH, sama mo na buong Kongreso, sama mo na ilang kabinete. Baka 3,000, 5,000 ang pinag-uusapan sa corruption. 110 million Filipinos tayo.
Deserving ba na sa ibang bansa at tawagin buong Pilipinas, buong Pilipino na corrupt? Kaya nga ini-expose eh, di ba? Sa atin, sa local, naiintindihan natin yan. Naiintindihan natin na hinahabol natin corrupt. Pero sa abroad, hindi eh. Kasi nga, it's being handled like a circus. No? Even in the Senate. That's why lagyan natin ng konting ayos, di ba? Let's not think that we can do anything and bahala na yung consequences. Lahat ng action natin may consequences. Pwede ako magwala dito ngayon. Pwedeng kung ano-ano sabihin ko. Pwedeng ilabas ko kung sino tingin ko mga mastermind. It won't be helpful if it's just part of the circus.
Sen, just to confirm lang po, gusto niyo po na yung mag-imbestiga sa ICI is meron ding opposition na kasama mismo sa
So, Sen, yung ano po,
We have to find a way na mas mabilis ang investigasyon, mas mabilis yung pagkaso, at hindi tayo ma-distract. So, kung kinasuhan ka agad, si Alcantara, si Usec, si Bryce, si JP, etc. Kinasuhan ka agad kasi ghost eh. Ano pang hanapin mo? Ghost. Tapos nakapag affidavit yan one time, malinaw. Eh ngayon tuwing hearing, pabago-bago eh. 'Di ba? So, ang problema sa ICI, sila mismo nagsabi, kulang kami sa power. Pero pati sila napagbibintangan na anong direksyon nyo. At kasi, sino ba nagbibigay sa kanya ng dokumento? Aside from yung mga gumawa nito, DOJ, DPWH, Office of the Ombudsman, di ba? So, wala rin tayong tagabantay doon.
What's your comment po na ina-live na yung hearing sa ICI?
Very good. Thank you, ICI, na nakinig kayo. Di ba? And thank you na kayo mismo nagsasabing you need more powers. But sa akin din, let us bulletproof them in terms of yung faith ng tao. And the way to bulletproof, magsama ng ilang religious leaders, magsama ng isang oposisyon, then make them independent. Sa US, pag independent prosecutor ka, ang pera mo at gagawin mo, independent ka talaga. Hindi depende yan sa administrasyon. So there's much more we can do. In fact, ang bill na yan kay Senator Sotto, kay SP, yung na i-legislate yung ICI. But definitely it has to be faster and kailangan bullseye, kailangan focus tayo.
Dapat ba, sir, may contempt power na yung ICI?
No doubt. No doubt. Isipin mo ang Senado mag-hearing walang contempt power. Di walang pumansin, buti na lang sa galit ng tao, sumusunod sa ICI. Ang problema nga, nililigaw.
Sen,
Ako, it's clear to me na ang Oplan lahat ngayon, Oplan, nung una, Oplan ligaw. Nililigawan yung mga witness na wag kumanta, wag ganyan. Ngayon, ang Oplan na iligaw. Iligaw kung outside kung sino yung mga most guilty dito.
si former Senator Trillanes nag-file ng plunder case against Senator Bong Go and former President Duterte. Your opinion on that, Sen?
Yeah.
You know my opinion about the different people, etc. People who lie can tell the truth. People who tell the truth can lie. So the document and the evidence will speak for itself. I'm confident Bong Go can defend himself. Diba? So yun ang proseso. So if anyone has anything against anyone, i-file nyo. Diba? Yun ang tamang proseso. Pero yun nga, sinasabi ko, whether witnesses dito, ligawan, nililigaw,
Sir, kauupo lang ni Remulla pero palpak na agad yung impormasyon yata at yung pinahayag.
Sen, yung...
it happens, and as I said, let's give him time to review it. Malinaw na malinaw naman yung mga dokumento. So I'm looking at the bigger picture. The news here for me is not the mistake, but rather, is it an unwitting, kasi pwedeng wittingly o unwittingly yung atake sa Senado eh. Unwittingly na yung ibig sabihin, di mo sinasadya, hindi mo alam atake. Kasi finid ka ng mali. Wittingly means talagang nag-target ka. And I don't believe Ombudsman Remulla will do that. I think his heart is in the right place, pero napakaraming boses. Remember, no, bawat distrito na may project ang 15 contractor na to, nagtuturuan na yan. Kasi may politika dyan eh. May naglalaban na mayor dyan, may naglalaban na governor dyan, may naglalaban na congressman dyan, di ba? Sa national, ganun din. Bawat gawin ng pink, galit DDS, galit DDS, galit yung Marcos, galit. So, iba-iba na kampihan ngayon. But yun nga ang point ko po, di ba? When does politics give way? First, bansa na natin tinatamaan eh. Mga Pilipino, pag nagta-travel, kinakansyawan na, nakorap kayo eh. Bilangin nyo ha. Duda ko walang 10,000 taong involved dito eh. Sama mo na lahat ng DPWH, sama mo na buong Kongreso, sama mo na ilang kabinete. Baka 3,000, 5,000 ang pinag-uusapan sa corruption. 110 million Filipinos tayo. Deserving ba na sa ibang bansa at tawagin buong Pilipinas, buong Pilipino na corrupt? Kaya nga ini-expose eh, di ba? Sa atin, sa local, naiintindihan natin yan. Naiintindihan natin na hinahabol natin corrupt. Pero sa abroad, hindi eh. Kasi nga, it's being handled like a circus. No? Even in the Senate. That's why lagyan natin ng konting ayos, di ba? Let's not think that we can do anything and bahala na yung consequences. Lahat ng action natin may consequences. Pwede ako magwala dito ngayon. Pwedeng kung ano-ano sabihin ko. Pwedeng ilabas ko kung sino tingin ko mga mastermind. It won't be helpful if it's just part of the circus.
Sen, just to confirm lang po, gusto niyo po na yung mag-imbestiga sa ICI is meron ding opposisyon na kasama mismo sa investigation?
So, Sen, yung ano po?
We have to find a way na mas mabilis ang investigasyon, mas mabilis yung pagkaso, at hindi tayo ma-distract. So, kung kinasuhan ka agad, si Alcantara, si Usec, si Bryce, si JP, etc. Kinasuhan ka agad kasi ghost eh. Ano pang hahanapin mo? Ghost.
Tapos nakapag affidavit yan one time, malinaw. Eh ngayon tuwing hearing, pabago-bago eh. Di ba? So, ang problema sa ICI, sila mismo nagsabi, kulang kami sa power. Pero pati sila napagbibintangan na anong direksyon nyo. At kasi, sino ba nagbibigay sa kanya ng dokumento? Aside from yung mga gumawa nito, DOJ, DPWH, Office of the Ombudsman, di ba? So, wala rin tayong tagabantay doon.
What's your comment po na ina-live na yung hearing sa ICI?
Very good. Thank you, ICI, na nakinig kayo. Di ba? And thank you na kayo mismo nagsasabing you need more powers. But sa akin din, let us bulletproof them in terms of yung faith ng tao. And the way to bulletproof, magsama ng ilang religious leaders, magsama ng isang oposisyon, then make them independent. Sa US, pag independent prosecutor ka, ang pera mo at gagawin mo, independent ka talaga. Hindi depende yan sa administrasyon. So there's much more we can do. In fact, ang bill na yan kay Senator Sotto, kay SP, yung na i-legislate yung ICI. But definitely it has to be faster and kailangan bullseye, kailangan focus tayo.
Dapat ba, sir, may contempt power na yung ICI?
No doubt. No doubt. Isipin mo ang Senado mag-hearing walang contempt power. Di walang pumansin, buti na lang sa galit ng tao, sumusunod sa ICI. Ang problema nga, nililigaw. Ako, it's clear to me na ang Oplan lahat ngayon, Oplan, nung una, Oplan ligaw. Nililigawan yung mga witness na wag kumanta, wag ganyan. Ngayon, ang Oplan na iligaw. Iligaw kung outside kung sino yung mga most guilty dito.
Sen, si former Senator Trillanes nag-file ng plunder case against Senator Bong Go and former President Duterte. Your opinion on that, Sen?
Yeah. You know my opinion about the different people, etc. People who lie can tell the truth. People who tell the truth can lie. So the document and the evidence will speak for itself. I'm confident Bong Go can defend himself. Diba? So yun ang proseso. So if anyone has anything against anyone, i-file nyo. Diba? Yun ang tamang proseso. Pero yun nga, sinasabi ko, whether witnesses dito, ligawan, nililigaw, that's really happening now. And sa galit ng tao kasi, sa galit, di ba, all of us wants to please the people eh.
Partly po ba yun?
But we have to think a little bit long term. Leaders tayo, hindi tayo followers. Hindi pwedeng galit ang tao o gawa tayo ng paraan na hindi na sila galit. Hindi. Address the issue. And what's the issue? Dalawa lang. Ikulong ang mga guilty, soli pera, pero pangalawa, tunay na reforma. So, sang-ayon ako dun sa nagsasabing yung 600 plus billion ng DPWH, bawasan ng at least 10%.
Kasi kung the same amount na gumawa dati, di pag binid mo, nandun pa rin yung kickback. Pero sinabi naman ng DPWH, nire-review nila ngayon. Sana bago yung final, yung 625 na yon, at least by 10 to 15%, bawasan, ilipat sa mas magagandang project.
Pero do you believe, Sen, yung paninira kay Senator Bong Go, part yun sa tinawag nyo na systematic na paninira sa minority?
You know why I don't want to go into Bong Go, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, everyone, no? The Tulfos, may tumitira din. Villar, may tumitira din. Kay Ping, di ba? May lumabas na picture kay Senator Ping with the Discayas. I don't want to attack or defend any of the senators because they can do that themselves. Sa akin lang, dinidistract ba tayo? So kung isa dun sa mga nabanggit ko o isang senador ang mastermind, by all means, itodo na natin. Pero kung hindi sila mastermind, there should be a better way to deal with their malfeasance o misfeasance if there's any. Di ba? Pero yung nangyayari na public circus, walang natatawa eh. Naaliw tayo, pinapanood natin, pero it's not helping the country. I'm concerned talaga sa takbo natin. Alam mo yung ganito kalaking tama, hindi agad-agad. Sa stock market, baka medyo agad-agad, pero sa fundamentals, sa foundation ng ating ekonomiya, may tama to ha. Pati kung ano turing nila sa OFWs natin, may tama to. Thank you.
Okay, thank you.
Thank you guys.
Thank you.